Dahil advice natin before na lagyan ito ng mga kanal. Oh, ito po yan. Mga drainage po yan. Kasi nga, dahil palayan po ito dati. So, ang mga tubig talaga ay nakatambak lang yan sa ilalim. So, kailangan ng isang malalimang drainage. Ayan, ito po. Yan, ang ginawa nila. So, mga ka-RB, ito nga, tinuturuan din ng RB team ang bagong katiwala ni Sir Tony sa pagkukontrol ng Panama, pagkontrol ng Bunchy Top, at saka ng Sigatoka. Ayun po. So, kailangan natin din silang i-guide kasi nga bago nga itong tauhan nila. So, papakita ko sa inyo ang area na hindi pa na-deleaf at saka yung area na na-deleaf na po. So, ito po yung area na hindi pa na-deleafan. Yan. Visible po yung mga sigatoka dyan. Kita natin yan. Pero talagang hindi talaga malala. O, ayan po, oh. Ayan. Hindi pa yan nadidilip, hindi pa sila nalilinisan dyan banda, oh. At ito naman po ang nalinisan na at nadilipan na. Oh, see? Ang ganda ng development, mga ka-RB. So, 2 months lang po tayong hindi nakapagbisita dito sa may Binay Magpet. Pero tingnan nyo naman po, ang ganda na ng development at improvement. Ang lalapad na ng mga dahon, ang lalaki na, lagpas tao na po, mga ka-RB. Kita nyo po yung mga katawan dyan. Zoom out natin. Malalapad na po ang katawan, malalaki na po ang katawan. At kita mo na quality po talaga ang mga dahon, mga ka-RB. Yung mga bansot, eh lumaki na po sila ng pantay-pantay. Dahil po yan sa paggamit ng RB Golden Green Foliar Fertilizer at RB Booster. Ayan po, after natin ma-visit before, kita nyo, ang liliit pa nun, di ba? So, dahil tinake nila yung advice natin na maglagay ng drainage at proper fertilization at foliar applications po. Ayan po, mga ka-RB. O, ayan. Since bago na po ang tao ni Sir Tony, so kailangan din natin silang turuan kahit sa basic na deleafing po. At saka sa proper na fertilization, sa fungicide, insecticide na application po.
Ida sa inyo karon adlaw pag man ay na mo pag activity. Wala na mo ilay activity basta magsakit gani mo ay wala na gid tanan, hurot gid tanan sakit. Mga saha hurot na gina, mga saha hurot niyo na.
Oh, mao lagi.
<clears throat> Mo gud yung activity karon niya dapat dito mo sugod. Sabot pa na palas dito niya exit dito sa basakan exit. Dito na mo uli. <clears throat> Ay na mo balik pag ugma na pud mo. I-disinfect ninyo yung mga gamit dito <clears throat> sa gawas. Before mo mo exit, dapat before mo mag-activity na mo disinfectant sa last. Sa tanang gamit ninyo dito niyo butang disinfectant. Pag human niyo kan tanang mga gamit, mga sundang ninyo dito tanan niya. Uli na mo.